Bago tayo magsimula sa ating talakayan, andito ang ating mga layunin. Sa pagtatapos ng klase, ang mga mag-aaral ay inaasahan na A. Na ipapaliwanag ng mga mag-aaral ang iba't ibang paraan ng pagpapatibay ng pansariling ugnayan sa Diyos tungo sa makabuluhang buhay. B. Na ipapakita ng mag-aaral ang pagpapahalaga sa ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng taos-pusong paglilingkod sa kapwa at pagkiling sa mabuti sa araw-araw na pamumuhay at C. Na isasakilos ang mga paraan ng pagpapatibay ng pansariling ugnayan sa Diyos tungo sa makabuluhang buhay.
Magandang buhay mga mag-aaral! Pag-usapan na natin ang isa sa napakahalagang aspeto ng ating buhay, ang pansariling ugnayan sa Diyos at kung paano ito tumutulong sa atin upang magkaroon ng makabuluhang buhay. Ang ugnayan natin sa Diyos o ating Panginoon ay hindi lamang isang panlabas na obligasyon, kundi ito ay personal at taos-pusong relasyon. Ayon kina King at DeCicco two thousand nine, ang espiritualidad ay may napakalaking ambag sa ating mental well-being at pagbibigay ng saysay sa ating buhay. Ibig sabihin, kapag malapit tayo sa Diyos, mas nagiging malinaw sa atin kung bakit tayo nabubuhay at ano-ano nga ba yung mga layunin natin dito sa ating mundong ginagalawan.
Ngayon, atin namang tatalakayin ang mga paraan ng pagpapalalim ng ugnayan sa Diyos. Ngayon naman ay ating tatalakayin ang mga paraan ng pagpapalalim ng ugnayan sa Diyos. Una, panalangin at pagninilay. Ayon sa research ni Pargament et al. two thousand eleven, ang panalangin ay nakatutulong upang magkaroon ng mas malalim na koneksyon sa Diyos at nagdudulot ng kapayapaan sa gitna ng mga pagsubok. So, mas nagiging malapit ang tao sa Diyos at nakakahanap ng kapayapaan sa gitna ng hamon sa buhay sa pamamagitan ng panalangin at pagninilay. Ikalawa, pagbabasa ng banal na kasulatan at pag-aaral ng pananampalataya.
Ngayon naman ay ating tatalakayin ang mga paraan ng pagpapalalim ng ugnayan sa Diyos.
Ang pag-aaral ng banal na kasulatan at pagninilay dito ay nagsisilbing gabay sa moral na pamumuhay ayon kay Han two thousand sixteen.
Una, panalangin at pagninilay. Ayon sa research ni Pargament et al. two thousand eleven, ang panalangin ay nakatutulong upang magkaroon ng mas malalim na koneksyon sa Diyos at nagdudulot ng kapayapaan sa gitna ng mga pagsubok.
Ito rin daw ay paraan upang maipakita ang aktibong pananampalataya ayon naman kay James two thousand nine. Ito ay nagsisilbing gabay sa tamang pamumuhay at nagpapalakas ng pananampalataya.
Mas nagiging malapit ang tao sa Diyos at nakakahanap ng kapayapaan sa gitna ng hamon sa buhay sa pamamagitan ng panalangin at pagninilay.
Ikalawa, pagbabasa ng banal na kasulatan at pag-aaral ng pananampalataya.
Tatlo, pakikilahok sa komunidad ng pananampalataya. Sa pag-aaral ni Putnam two thousand, ang pagiging aktibo sa komunidad ng simbahan o relihiyosong grupo ay nakakatulong daw sa pagbuo ng social support at napropromote ng malalim na espiritualidad. Sinasabi din na ang community engagement ay nagpo-promote rin ng pagkakaroon ng shared purpose at compassion na sinasabi ni Oman and Terosen two thousand three. So, ang pakikilahok sa komunidad ng pananampalataya ay nagpapalalim ng espiritualidad at nagbibigay ng suporta mula sa kapwa. At panghuli, pagsasabuhay ng mabubuting gawa. Ang mga gawa ng pagmamalasakit ay bunga ng tunay na pananampalataya. Ayon sa pag-aaral ni Emmons two thousand, ang altruism daw ay nakakadulot ng fulfillment at nagpapalalim sa personal na relasyon sa Diyos at kapwa. Ang pagsasabuhay ng mabubuting gawa ay nagpapakita ng aktibong pananampalataya at nagdudulot ng kagalakan at mas malalim na koneksyon sa Diyos at sa ating kapwa.
Mga mag-aaral, paano mga mag-aaral?
Magandang buhay Pinagtitibay ang personal na ugnayan ang isa sa napakahalagang aspeto ng ating buhay, ang inyong pagpapahalaga sa inyong personal na ugnayan sa Diyos sa pang-araw-araw Hindi lang natin sa panalangin ipapakita ugnayan natin sa Diyos o ating ugnayan sa Diyos ay hindi lamang isang panlabas na obligasyon, kundi ito ay personal at taos-pusong relasyon.
Pag-usapan na natin sa inyong Panginoon. Paano niyo ba pinapakita ang pansariling ugnayan sa Diyos at kung paano ito tumutulong sa atin upang magkaroon ng makabuluhang buhay? Ang ating pagpapahalaga sa ating Panginoon. Alam niyo ba yon? Kundi isang paraan ay ang pakikitungo natin sa ating kapwa o pagkonekta sa ugnayan natin sa ating mga kapwa-tao.
Ayon kina King at DeCicco two thousand nine, ang espiritualidad ay may napakalaking ambag sa ating mental well-being at pagbibigay ng saysay sa ating buhay.
Alam niyo ba na ayon sa isang pag-aaral, mas nagiging mabuti ang ating relasyon sa ibang tao kapag malalim ang ating espiritualidad.
Ibig sabihin, kapag malapit tayo sa Diyos, mas nagiging malinaw sa atin kung bakit tayo nabubuhay at ano-ano nga ba yung mga layunin natin dito sa ating mundong ginagalawan.
Kasi ipinapakita daw natin na sa ganung paraan, ang pagmamahal sa Diyos sa pamamagitan ng pagmamalasakit sa ating kapwa. Mga mag-aaral, paano niyo ba pinagti... Mga mag-aaral, bukod sa ating napag-usapan kanina, isang paraan pa o isang pagpapakita ng ating pagpapahalaga sa personal na ugnayan natin sa Diyos ay ang taos-pusong paglilingkod. Kapag nagbibigay tayo ng oras, ng lakas, o tulong sa mga nangangailangan, hindi lang natin sila natutulungan dahil napapalalim din natin ang ating pananampalataya at ugnayan natin sa Panginoon. Ang pagtulong sa kapwa ay hindi lamang isang mabuting Gawi. Ito ay isang espiritual na disiplina. Ito ay tinuturo sa atin ng ating pananampalataya na sa bawat pagkakataong pinipili nating tumulong ay hinuhubog nito ang ating puso upang mas maging mapagmalasakit, mapagkumbaba, at maging mapagkawang gawa. At alam ko na bawat isa sa atin, sa ating pananampalataya at sa ating Panginoon, ito ay yung mga ugaling hinahangad niya na mayroon tayo bilang kanyang mga tagasunod. Ang simpleng pagtulong ay nagiging daan para tayo ay maging kasangkapan ng pagmamahal ng Panginoon sa mundo.